Yon, what's up, what's up mga kalbo? Kamusta po? Kamusta mga kapatid? Sana'y nasa mabuti ka pong kalagayan na abutan ang video ito. For today's video, meron na naman pong nagtatanong na isang kaibayo natin sa pananampalataya. At maayos naman po ang kanyang pagtatanong, kaya sasagutin din po natin siya sa maayos na pamamaraan. Alright, so let's go! Ito po ang kanyang katanungan. Ganda ng kanyang katanungan mga kalbo, ano? Kung meron daw pong kaugnayan ng Iglesia ni Cristo noon sa Iglesia ni Cristo ngayon na itinatag ni Ka Felix Manalo noong 1914. Maganda yung tanong, ano po? Medyo may kamalian nga lang po doon sa pagkakaintindi niya doon sa tanong. Yung tanong niyo po ay gayang-gaya po sa tanong na ito. Panoorin po ninyo yung video.
Ginoo, magandang gabi. Ako naman ay pastor ng Metodista. Hindi ba ang sarili mo lang ang tinatamaan ng iyong mga sinasabi? Pagkat hindi aral ng Diyos ang iyong tinuturo, Ginoong Manalo. Kung hindi ang sarili mong aral, ang aral ng tao.
Nagkakamali po kayo, Ginoo. Wala po ni isang aral ang itinuro ko sa kanila na nagmula sa akin. Ang lahat po ay pawang nasa Biblia lamang.
Anong wala? Hindi ba't ikaw lamang ang nagtayo nitong iglesyang ipinangangaral mo?
Hindi po ako ang nagtayo ng iglesyang nasa Biblia. Sino po ba ang nagtatag ng iglesyang kinaaniban namin ngayon? Babasahin ko po sa inyo sa Mateo 16:18. At sinabi ko naman sa iyo na ikaw ay Pedro, at sa ibabaw ng batong ito ay itatayo ko ang aking iglesia. At ang mga pintuan ng Hades ay hindi magsisipanaig laban sa kanya. Malinaw po mga kapatid na si Kristo ang nagtatag ng iglesia. At ano po ang pangalan ng iglesyang itinayo ni Kristo? Pakinggan niyo po sa aklat ng Roma 16:16. Mangagbatian kayo ng banal na halik. Binabati kayong lahat ng mga iglesia ni Cristo. Iyan po ang iglesyang totoo. Iglesyang kay Kristo, iglesyang sa Diyos.
At yan kapatid, si Ka Felix mismo ang sumagot sa iyo. Hango po yan sa palabas na Ka Felix Manalo. Ano po, pelikula po yan ni Ka Felix Manalo. Ngayon, kung sasabihin mo naman po kaibigan na wala pong kaugnayan ang INC noon sa INC po ngayon, mali po kayo kaibigan. Meron po. Meron pong hula at sinabi ang Panginoong Heso Kristo. Palibhasa'y alam niya po na matatalikod po at marami po talaga ang tatalikod sa kanyang mga tupa noon. Kaya ito po ang sinabi ng Panginoong Heso Kristo.
Iba pa akong mga tupa na wala sa kawan na ito ng mga Hudyo. Kinakailangan ko rin silang tipunin. Pakikinggan din nila ang mga salita ko. At ang lahat ng nakikinig sa akin ay magiging isang kawan na lang na may iisang pastol.
At yan nga po ang sinabi ng Panginoong Heso Kristo kaibigan. Meron pa po siyang ibang mga tupa na wala sa kulungang ito. At yung mga tupa na po yan ay kanyang tatawagin sa takdang panahon. At kung magpapatuloy ka lang po sa pagsusuri sa loob ng Iglesia ni Cristo kaibigan, malalaman mo po ang karugtong sa sagot kong ito kaibigan. Hindi ko po pwedeng ihayag lahat, hindi ko po pwedeng sabihin lahat dahil meron pong mga kalakip na talata ng Biblia yan kaibigan. Pawang ministro o manggagawa lamang po talaga dapat ang nagbabasa at nagtuturo para hindi po ipagkamali ng iba. Diba? Iniwasan po kasi natin dito ang magkamali. Kaya kung magsusuri ka lang po talaga sa loob ng Iglesia ni Cristo, malalaman mo kung sinong mga tupa ba yung binabanggit ng Panginoong Heso Kristo at kailan sila tatawagin at saan sila lilitaw. Kaya nga po nang sabi ko, kung magpapatuloy ka po sa pagsusuri, malalaman mo po iyan. Siguro isang tabi mo po muna yung pakikinig sa iba. Pakikinig patungkol sa mga sinasabi nila sa mga aral ng Iglesia ni Cristo. At pakinggan mo muna yung aral na sinasabi ng Iglesia ni Cristo patungkol dito. At sure ako kaibigan, malalaman mo yan. Yun ay kung talagang ang hinahangad mo ay tunay na aral. Pero kung ang hangad mo lamang, ligsa ng aral, di ba? At hindi mo naman talaga hangad ang makaalam, wala po akong magagawa dyan. Nanatili na lang po ang pag-iisip mo sa ganyang kaalaman. Napakarami pong hula ng Biblia. Ano po? Patungkol po sa Iglesia ni Cristo ngayon na lumitaw dito po sa ating bansa. At tanging Iglesia ni Cristo lamang din po talaga ang nakapagsabi, nakaalam sa mga hulang iyan. At yan nga po ang kanilang ipinapangaral sa mga tao. Bagay na marami naman pong nakinig. Pero mas marami rin po talaga ang hindi nakikinig at patuloy na tumatanggi.
At hanggang dito na lamang kaibigan, ano, sana'y kahit papaano ay nasagot ko yung iyong katanungan. Medyo bitin, ano po. At yung bitin na yan, kung magsusuri po kayo, malalaman nyo po yan. Hanggang dito na lamang po. Thanks for watching.